Ayun, sa kabila. Doon ka, doon ka, doon ka. Kasi bugawin mo doon. Tama ka, John.
Huli challenge dali, oh. Be, oh.
Ako magbibideo. Ako magbibideo na.
Sige, sige, sige.
Ang layo na na, ha?
<laughs> Tanga, papakulo tayo tubig. Madali lang yun.
Nasa dyan naman.
<laughs> Are you tired na, guys?
Nak! Si at si ano sa si Jaja, nak! Nasaan na yun?
Uh, over there.
Teka na, kunin mo yun, nak. Yung manok.
At kapag nasa bukid ka, baby loves, for sure ako na hindi mo palalagpasin hindi itry na manghuli ng native na manok o kaya magluto nito. Ang sarap kayang lagyan ng tanglad o kaya ng malunggay ang native na manok.
Nagbababa na siya.
Papakuluan mo sa napakahabang oras.
Yung ano?
Kasi nga medyo makunat
Yung baboy daw.
Baboy? Anong baboy?
kapag native na manok pero worth it naman sa sarap.
Ngok, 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 ngok. Ate, ay, ang hirap niya, ate, ay. Yung manok. Ha? Si Jaja.
Ha?
Ang hirap na. Ang hirap na.
Dahil nga mailap ang mga native na manok, nag-iisip kami ng estratehiya kung
Wala, malabo.
Ka
paano kami makakahuli kahit isang native na
Ayun pala.
Ayan, yan, pwede yan.
manok lang.
Ayun na, ayun na, nak.
Ayan na, nak.
Nak, R M! Ayun na, doon ka sa kabila.
Are, go na, nak. Puro pagiga, pakla.
Ato, ato, ato.
Yan, yan, yan. Ba?
Dito ako, dito. Ah, dyan, doon ka sa kabila. Ay, dyan na. Dali. Ato, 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 kumot.
Akalain mong pwede palang gamitin ng kumot na panghuli ng native na manok?
<laughs>
Ang brain talaga ni Aljon. Witty, no?
Saan na? Wala na.
Puro palayo lang ka na.
Lahat ng native na manok nagsitaguan na. Wala na kayong maisip na paraan kung paano kayo makakahuli. Ang ila pa, kas palibasa masarap.
Malayo niya na.
Punta ka sa git-, punta ka dyan sa loob, eh. <laughs> Oo nga. <laughs>
Sa puntong ito, gumamit na kami ng patuka ng manok para magsilapit ang mga manok.
Ayan, ayan, ayan. Naka, hindi mo pa kinuha yan. Yan,
Ayun, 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 ayun.
saan yan, nak? Sa pumili na kayo.
Makakahuli
Ayan, ayun, ayun,
Pumili ka na.
kaya kami, Baby Love?
ayun, pa isa.
Saan dyan?
Sa tingin nyo?
Sa pumili kayo na.
Ayan yung dalawa, ayan, ayan.
Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na.
Ayun na.
Saan dyan? Saan dyan na?
Doon ka, R M, doon ka, R M, doon ka, doon ka.
Saan dyan na?
Eh, ito, ito, ito.
Putang ina.
Yung basta pula, yun, pula.
Saan dyan?
Ayan, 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 ayun.
Ay, bisa mo si Jana, bisa mo.
Mataba yun, mataba yan, ayun, mataba yan.
Ayan, yan, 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 bro.
Yan, yung mataba, ha? Hindi yan, R M, ito, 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 yung mataba yan, ha?
Okay naman, okay naman, Jana. Wait lang. Ano, ano, Akin na yan. Akin na yan, akin na yan.
Yung ano?
Eto.
Talaga?
Para i-ano ko. Asa mo na?
<laughs>
Go na tayo, pakainin mo. Diyan na, diyan na, diyan na, diyan na, diyan na, diyan na.
Ano to? Ba't lang, huwag kang umalis.
Ang dami niya. Wala.
Sinusugod, sinusugod mo kasi R M eh. Huh. Hayaan mo na si Jana muna kumilos. Hindi yan, be. Bata pa yan.
Dahil nga wala akong mahuli, pati sisiw hulihin ko na talaga.
Ayun na, wala na.
Ayan, dami palang manok. Kaya pala pinapakatay na ni ate.
Ang dami ng manok na.
Masarap parang yan. Ano tawag dyan?
Tanglagang, bakla, la.
Ano tawag dyan? Ano tawag?
Native.
Native.
Native, sige.
<laughs>
Nakakapagod na rin ito na.
Sa totoo lang, naubos na namin yung patuka ng manok. Pero wala talaga kaming nahuli na manok.
Wala, ayun na lumapit na. Ayun na lumapit na.
Napakailap talaga nila. Ang saklap!
Ha, para seryoso nga kakatayin niya.
Ito, pwede na ba to?
O, seryoso daw kakatayin daw.
Huwag yan na.
Hindi yan, nakatali na yan eh.
Huwag yan na, huwag yan na.
Seryoso nga nakakatayin daw.
Oo nga, go.
Ang gagawin natin, paano mo muna, Jana? Pakainin mo muna.
Ano sa inyo? Go na, go na. Sige, bigyan na, bigyan na, bigyan na. Oh, yan.
Ayan nga eh, mataba nga. Ayan nga eh, oh.
Ayan ba yan ba na?
Ayan nga eh, mataba. Ayan nga.
Go na, te, go na, te.
Nasabawan nga eh.
Paano yan kukunin?
Doon ka sa likod, doon ka, R M. Umikot ka doon.
Te, ang pa kaboy.
Ayun na lang kaya bakla yung white, whitening.
Ay, ayun nga. Doon ka nga sa likod. Hindi, hindi. Huwag ka man.
Enak ba yan? Yan, yan, yan.
Ayan.
Enak yan.
Mamaya ka na kasi sumugod. Yan, yan.
Enak yan.
<laughs> Yeah. Mamaya, mamaya.
Bakla matay na sila na. Tanda lang.
Pag ako nang gigil dyan, kuha yan sa akin. Tinan mo. Aran, tigil ko muna dyan. Dito ka magpakain, Jana. Jana, kaya mo na habulitin yan, no? Wait lang, huwag mo habulitin. Ako na, ako na. Hawakan mo to, hawakan niyo to. Ay, R M, doon ka, doon ka, doon dumaan. R M, doon ka dumaan sa ano? Doon, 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 doon. Ha?
Dito, dito kasi magpakain, tanga.
Hawakan mo dyan.
Ha?
Dito.
Oh.
Andun nga dyan.
Ang hirap nito ah. Nakakapagod ah.
<laughs> R M, doon ka na.
Oh.
Doon, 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 doon ka na.
Go na, go na, te, go na, te. Oh, nakakailan na kasi ako.
Nako na. Baka na na.
Konti-konti na kayo kasi ano. R M, doon ka sa amin, ano, doon.
Jana, yung mas malapit, yung mas malapit, Jana.
Mas malapit na. Diyan na.
Para kayo din ni Jana eh.
Diyan na.
<laughs>
<laughs> Diyan na.
Ako mo ito na. Ako.
Nakuha kayo talaga. Promise na. Kailangan nyo makakuha na. Sabi ko sa inyo. Ayun na. Ang bilis nila na.
For more updates, para lagi updated sa lahat ng ganap ko, don't forget to follow my page, N Y E N G, five letters, mabilis tandaan, Nyeng. And also don't forget to follow my YouTube channel, Nyeng Vlog. O ano pang hinihintay mo, pakishare mo na rin ang video ito at mag-comment ka na rin kung ano bang trip mo na gusto mong gawin ko.
<laughs> Go na, te, go na, te.
Ay! Ano pinugaw ng George? Nakakainis!
Ayaw kasi ni Jana, ayaw ni Jana. Ayaw ni Jana.
Baby Labs, end game na po. Sa kasamaang palad, wala po kami nahuli na native na manok. Kaya po, sa bandang dulo nito, for sure, baka mag-Lucky Me Chicken na lang kami para ma-experience namin yung lasa ng manok. Bye, Baby Labs! For sure, Baby Labs, na-enjoy mong manood ng aking video. Kaya don't forget na i-share ito, ah. At for sure din, Baby Labs, na-enjoy ko rin ang buhay bukid. Sa wakas. God bless!